Ito ay declogging granule powder. Baradong drainage sa C R dahil sa buhok, walang problema yan. Sebo sa lababo, wala rin problema yan. Baradong toilet bowl, walang problema yan. Ipinapakita dito kung paano gumagana ang produkto. Tinutunaw niya ang buhok, tissue, papel o kahit na ano nakabara. Mabilis na pamamaraan. Kaya kung ayaw mo mahirapan na pagsundot at pagsuksok ng mga bara, katulad nito na hindi matanggal ang bara, ay mag-avail na kayo dito sa yellow bag. Ipapakita dito kung anong mangyayari sa buhok at sa tissue na inilagay sa baso na mayroong konting tubig na may granule powder. Bumula siya at tignan nyo mabuti. Matutunaw siya tulad niyan. Kaya ikaw, mag-avail ka na, nasa yellow bag lang yan. Ito ay declogging granule powder. Baradong drainage sa C R dahil sa buhok, walang problema yan. Sebo sa lababo, wala rin problema yan. Baradong toilet bowl, walang problema yan. Ipinapakita dito kung paano gumagana ang produkto. Tinutunaw niya ang buhok, tissue, papel o kahit na ano nakabara. Mabilis na pamamaraan. Kaya kung ayaw mo mahirapan na pagsundot at pagsuksok ng mga bara, katulad nito na hindi matanggal ang bara, ay mag-avail na kayo dito sa yellow bag. Ipapakita dito kung anong mangyayari sa buhok at sa tissue na inilagay sa baso na mayroong konting tubig na may granule powder. Bumula siya at tignan nyo mabuti. Matutunaw siya tulad niyan. Kaya ikaw, mag-avail ka na, nasa yellow bag lang yan. Ito ay declogging granule powder. Baradong drainage sa C R dahil sa buhok, walang problema yan. Sebo sa lababo, wala rin problema yan. Baradong toilet bowl, walang problema yan. Ipinapakita dito kung paano gumagana ang produkto. Tinutunaw niya ang buhok, tissue, papel o kahit na ano nakabara. Mabilis na pamamaraan. Kaya kung ayaw mo mahirapan na pagsundot at pagsuksok ng mga bara, katulad nito na hindi matanggal ang bara, ay mag-avail na kayo dito sa yellow bag. Ipapakita dito kung anong mangyayari sa buhok at sa tissue na inilagay sa baso na mayroong konting tubig na may granule powder. Bumula siya at tignan nyo mabuti. Matutunaw siya tulad niyan. Kaya ikaw, mag-avail ka na, nasa yellow bag lang yan.